Nangyari? Ah, video tayo. Sweet yung no? Aswang. Ito, dyan ito. Lalaki na to, parang aswang din yung buhok niya. Diyan mga idol. Diyan. Mga idol, nandyan sila sa isa. Hello, what's up po mga idol? Ayan, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. Magandang araw po sa ating lahat, no? Shout out po sa lahat ng mga subscribers natin at saka lahat po ng mga silent uh, supporters natin. Shout out po sa inyong lahat. So ngayong araw na to, balikan natin yung kubo, no? Kung saan nakita natin yung matanda at saka yung bata, no? Nakita natin at umiiyak doon sa malaking butas na parang uh, kuweba siya, basta something na, nakaka, na napaka-creepy niya, nakakatakot kasi ang tawag po yan na aswang mga idol is abwak po. Kahit i-search niyo po yan sa Google, no? Abwak. Nakatira po yan sa ilalim ng lupa at uh, lumalabas po sila kahit araw. So ayan, puntahan natin, balikan natin yung kubo mga idol at saka yung malaking butas doon. So sana samahan niyo ako kahit ako lang po mag-isa at huwag kalimutan mag-subscribe at i-click niyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat po ng mga video na i-upload natin. So tara, let's go. So tara mga idol, samahan niyo ako. Oh, sana walang masamang mangyari sa atin kahit ako lang po mag-isa. No? Dapat matapang tayo sa lahat ng mga explore natin mga idol kasi hindi natin alam kung ano, kung ano po ang mangyayari sa atin. Marami tayong ma-encounter. Mga aswang, mga ahas, mga uh, kakaibang mga hayop dito. No? Ayan.
<clears throat> So medyo tahimik tayo, no. <clears throat> So yan mga idol, oh. Yan yung kubo. Ayan. So nagmanman uh, nag, uh, nag, nagmanman ako dito kanina at wala pa akong nakikita dito kahit isa, kahit matanda o bata dito sa area na to, wala po. Napakatahimik. So ngayon, manmanan pa ulit natin at uh, maglibot-libot tayo sa area kung may makita ba tayo, wala. Kasi parang hindi ako mapakali sa nakita ko eh. Kasi ngayon na ako naka-encounter ng bata mga idol. Bata na uh, aswang, na isang abwak, no? So, so tara, samahan niyo ako. <clears throat> Parang sinisipon yata ako o inuubo ako. <clears throat> Yan o. <clears throat> Medyo maano yung lal lalamunan ko mga idol. <clears throat> So ayan yung kubo na yun, malayo eh. So lilibutin muna natin dito kung meron ba tayong makita. Susubukan lang naman natin mga idol, no? Kung wala tayong makita, uuwi tayo agad at balikan natin yung malaking butas dyan. Alam ko nga na uh, tirahan na ng mga abwak yan, pero titignan lang natin kung meron tayong makita. <clears throat> Ay nako. Paano man ako makita dito? So maglibot-libot tayo ng konti mga idol sa area na to. Kung meron ba tayong makita, no? Yan yung bahay. Tsaka dyan, la, parang may tao. Parang may, parang may nag-uusap. Parang may tao mga idol, oh.
Yung matanda na yan. Mga idol. Hmm. Parang yun yung matanda. Ayan o. Yan yung lalaki. At saka yung matanda. Parang kakaiba naman to na ano. Hmm, anong nangyari? Anong nangyari? Nag-aaway ba sila? Uy, yung lalaki at saka yung matanda. Grabe, napakalandi ng matanda mga idol. Sana kaya yung bata? Uy, anong nangyari? Ah, mag, mag-video ba tayo? Ayan o. Grabe, napaka-sweet nila dalawa. No? Napaka-sweet nila. Matanda at saka itong lalaki na to, parang aswang din yung buhok niya. Masid pa tayo dito. So ayan. Grabe, naglangga-langga sila mga idol. Oh. Yung matanda at saka yung parang lalaki na parang napakamanyakis din ng dating. Hmm? So dyan mga idol ay. Dyan yung saan kaya sila pupunta yung matanda. Matanda oh. Grabe yung matanda. Hmm. Mga idol, nandyan sila sa, sa ano, sa butas, parang tahanan yata ng mga apwak. Pero hindi, hindi, hindi tayo nag-orasyon kasi delikado. Baka ma, napaka bangis ng mukha ng lalaki. So ayan. Ano kaya gagawin nila dito? Diyan sila oh. Saan kaya yung bata? Hindi ko nakita yung bata ba?
Mga idol, oh. Yan yung lalaki. Ano? Ano kaya ginagawa nila dyan? Sana yung matanda? Baka nag-uusap lang siguro sila. Sumanmanan natin ng konti. No? Hinanap ko yung bata dito mga idol. Sana kaya yung bata? Sana kaya yung bata? Ayan o. Nandyan sila ngayon sa likod. Dito ko nakita yung bata. Dito sa... Kasi ito eh, yung butas na yan. Sana kaya yung bata? Hindi ko nakita. Hindi ko nakita yung bata mga idol. Ayan. Nandyan pa rin sila oh. Hindi pa rin nawala yung lalaki. Yung lalaki nandyan pa rin. At saka yung matanda nandyan pa rin sila oh. Nalalambingan sila dyan. Ano din matanda eh, napakamalandi din. Tingnan natin dito. Ayan oh. Ayan oh. Sana kaya sila? Uy, tago muna. Ayan oh. Ano kaya ginagawa nila dyan? Grabe naman kahit matanda pinatulan ng lalaki na to. Ayan oh. Ayan oh. Tago tayo. Ayan mga idol. Oh, ano kaya ginagawa nila dyan? Ano kaya ginagawa nila dyan? Oh, nag-ano pa rin yung matanda at saka yung lalaki. Ano? Ano, ano to? Oh, ay, ay, ano, ano, ay, ay, yung bata! Salve mate kita, Mister Kode. Ah, salve mate kita, Mister Kode.
Ah. Ah! Oh! Ah! Aray ko, saan yung bata? Hala! Andun oh! Salimate kita tayo sa krone. Yung matanda, tatlo na sila. Ah. Ah. Matanda, yung lalaki at saka yung bata, ay, inatake ako sa likod. Ah. Ah. Dito. Oh. Ah. Saan ba yun? Para naman yung para naman yung uh, yung bata parang abnormal. Parang may pagka para siyang ano ano parang parang nabuang na ba? Bigla siyang umatake sa likod eh. Oh. May nakita ko dito. Tabi-tabi po. Mga idol. May asin. Pangontra ng aswang. Kaya pala ayaw, hindi, hindi sila makapasok dito. Kasi may asin oh. Tatakot kasi yung mga engkanto at saka mga aswang sa asin at bawang. Kaya pala dito sila sa labas, nakatira sa lalim ng lupa. Oh, sana kaya yung dalawa na yun? At saka yung bata rin. At saka yung matanda, yung lalaki. Hala. Ayun. Tumakbo. Salimat kita Mister Gode. Nakita ko yung bata. Nakaitim. Dito sa area na to. Hala. Oh. Ah. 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 Yun. Napakabilis. Aray ko. Akala ko nagtatago yung bata dito. Kasi maliit yung nakat tumakbo nakaitim eh. Mga idol, baka nasa lalim sila ng lupa ngayon. Nagtatago na. Isa lang ang gagawin natin ngayon. Pupunta natin yung bahay nila. Yung parang kuweba, butas sa lupa. Ngayon, bigyan natin ng orasyon dito. Ah, napakabilis nila magtago. Oh. Bigla na silang nawala. Ah. Hmm. Hindi ko na makita dito. Puntahan natin yung lupa na yan.
Alam ko nagtatago lang kayo dito. Ayan mga idol. Alam ko nandyan kayo sa loob niyan. Makapangyarihan talaga sila. Oh. Kita yung itim na butas. Maliit siya pero parang parang simple lang sa kanila dyan pumasok kasi may kapangyarihan sila eh. Sabi mga katati, Mister Corde, kung sa Patris Benedicti, Sangkrasit mihilok, Sandracosit mihidok, Vadri true satana. Nanggaunso di mi bana santa malakulibasip sabihin na bibas. Hmm. Sana lumabas kayo at matamaan kayo ng aking mga orasyon. Uf. Biglang tumahimik yung lugar ah. Mga idol, tatlo, tatlo na sila. Lalaki, yung matanda, at yung bata. Parang pamilyang abwak. Mga pamilyang abwak ito ah. Yung matanda parang pamilyar sa akin yung ano niya, galawan niya. Baka isa to sa mga nahuli kong matanda mga idol. So yun mga idol, nakapagtataka at gusto kong sabihin sa inyo ito. Kasi marami na po akong matanda na huli at mga aswang na nahuli. Yung matanda ay parang nahuli ko na yun eh. Basta pamilyar sa akin siya mga idol. Baka nakatakas siya kung saan man siya uh, pinabantayan ko sa isang kasamahan ko rin. Kasi may nahuli tayong matanda, no? At uh, pinagaling natin. Baka kinuha ng lalaki at dinala dito. At nakita natin kasi may anak pala sila, no? Bata pa, mga aswang, mga abwak na klase na aswang, no? So mga idol, pasensya na po kayo ha sa vlog natin na, uh, ngayon. Hindi tayo nakahuli ng mga aswang, no? Kasi po medyo malakas sila ngayon at nagtatago sila sa lupa. Hindi kagaya ng mga aswang na nakatira po sa mga bahay. Uh, madali nating mahuli at mahanap. Pero itong mga aswang na nagtatago sa lupa. Ano yun? May naririnig akong parang ano? Yumayanig yung lupa. Yumay, yumay, ah, yung lupa mga idol. Yumayanig parang nasa ilalim. Ala. Alis na tayo dito. Baka delikado na. Alis na tayo. Parang marami sila. Parang naririnig ko sa ilalim ng lupa mga idol. Parang naghuhukay. So ayun, huwag kayong mag-alala.